Hello, assalamualaikum. Yan po ang palay ni Manap Dulang. Yan. Mag-harvest sila ngayon. Yan. Ang ganda, di ba? Yan. Tapos meron pa doon sa kabila. Yan, dyan banda sa yung mga niyog. Yan. Tapos ito hanggang doon. Doon sa niyog. Yung mga niyog na yan, simula doon. Yan. Alhamdulillah, kasi meron na silang palay. Hindi na sila makabili ng bigas. Ito na lang. Sana may araw. Wala na bagyo. 'Di ba? Yan. Tapos mamaya darating yung ano, yan. Ganda. 'Di ba?